Yan yung ano, center post na tinatawag. Ang tansya ko, ang tingin ko talaga dyan nagkakaproblema kasi yan yung issue ng mga ganitong sasakyan. Ikot! Ayan, oh, tignan nyo, ang laki ng ano nyo. Kumbaga, ayan. Kaliwa, balik, balik. Ayan, oh. Oh, di ba? Oh, ayan. Balik! Ayan, oh, ayan, oh. Nakita nyo, di ba? Ang laki ng clearance niya. So, yan ang
To me like.
Okay, good day sa atin mga paps. Welcome to my channel, JapsMechanic. Pasensya na, matagal tayong hindi nakapag-vlog kasi medyo naging busy tayo. Ngayon, mga paps, meron tayong ano dito, L300, yung Mitsubishi L300 FB Exceed, yung nabili natin na pang negosyo. Mga paps, kanina habang dinadrive ko to, is kasi yung kinuha ko to is hindi ko masyadong na test drive yung napatakbo ng mabilis. So ngayon, yung kanina is ginamit ko siya kasi bago-bago lang to sa akin. Napansin ko yung manibela niya mahirap kontrolin. Kumbaga parang nagwi-wiggle, na kumakabig, basta mahirap kontrolin yung manibela niya. So lalo na pag mabilis, bigla kang mamemreno, parang gaganong-ganon. Kaya nahihirapan akong kontrolin yung manibela niya. So mga paps, pag ganyan, meron akong idea na ibibigay sa inyo kasi kalimitan sa ganitong L300 FB, sa mga ganitong modelo, is ang nasisira sa kanya is yung center post na tinatawag. So, saan ba nakalocate yun? Mamaya ipapakita ko sa inyo pagkatapos natin mag-drive. So, kasi nagda-drive pa rin ako ngayon. Mamaya pagbaba natin, papakita ko sa inyo kung saan nakalocate yun at kung talagang sira na nga ba siya. So, mamaya-maya abangan nyo mga paps. Yan yung ano, center post na tinatawag. Ang tansya ko, ang tingin ko talaga dyan nagkakaproblema kasi yan yung issue ng mga ganitong sasakyan. Ikot! Ayan, oh, tignan nyo, ang laki ng ano nyo. Kumbaga, ayan. Kaliwa, balik, balik. Ayan, oh. Oh, di ba? Oh, ayan.
Balik! Ayan o, ayan o, nakita nyo, di ba? Ang laki ng clearance niya. So, yan ang problema mga paps. So, okay na nak. So, nakita na natin yung ano, nakita na natin yung problema mga paps, yung center post na yun. Kasi yung nabili ko tong L300 is yung ginamit ko, kasi ko parang ang lakas ng ano niya, wiggle niya. Kumbaga, bigla-bigla siyang kumakabig, nagwi-wiggle, tapos ang hirap kontrolin nung ano niya, ang hirap kontrolin nitong manibela, especially pag mabilis ka, tapos bigla kang pepreno, is gumaganon siya. Kumbaga, nakakatakot ba? Kung sa ano, nakakatakot siyang i-drive. Kaya, yun ngayon, pagkatapos ko kasi ginamit ko to, sabi ko titignan ko kaya yon, nakita natin yung center post. So center post ang tawag doon, bibili tayo ng ganon. So pagka nakabili na tayo, mapakita ko sa inyo paano ikabit yun. Ito, ilalim tayo mga paps. Ito yung sinasabi ko. Ayan yung center post. Ayan, tatanggalin natin yan. Tapos papalitan natin ng center post. So, ang pagtanggal niya mga paps is luluwagan mo muna to. Itong sa tie rod. Pag naluwagan mo na yan, papaluin mo dito hanggang sa kumalas. Pagkatapos niyan, ito naman, 24 yan. Papaluin mo dito, pag kumalas na, yan, tanggal na yan. Tapos ito, tatanggalin mo tong ano, 14 mm na to. Yan, apat yan. So, tanggalin natin mga paps. Ay, wait lang ha, wala akong katulong. Gabi na kasi nga mga paps. Kakauwi ko lang. Kaya, ngayon naayusin natin to. So, hanap tayo dito ng 17 tsaka 24. So, ito yung pamukpok. Nawala yung martilyo ko eh. Ito, 24. Yan. Tsaka 17. So, ito na lang. Yan. So, luluwagan lang natin yan sa tie rod muna. Ito. 17. Yan. So, Teka, mahirap pumersa. Basta yan, pag luluwagan ko lang mga paps, wait lang. So, ayan mga paps, naluwagan na natin to. Yung 17 mm, tapos pupukpukin natin dito para ano, wag nyo munang tatanggalin. Kailangan pukpukin muna to pag kumalas, tsaka lang tanggalin. Kasi pag tinanggal na natin to, is may possibility na masira yung thread. Ganyan ang pag ano niyan. Ayan mga paps, kumalas na siya. Pwede na natin tanggalin to. Tapos, ayan. Pag natanggal mo yan mga paps, pwede mo nang hugutin to. Tie rod niya, tanggal na. Set aside muna natin dito. Ayan. Tapos, eto naman mga paps, yung 24 millimeters. Yan. Pag naluwagan na yan, pupukpukin din natin dito. Okay. Ito mga paps, tignan niyo yung alog niya. Masyado na malaki. Kita ba? Malikot yung camera kasi nasa ilalim ako. Tapos mag-isa lang ako. Ayan, papakita ko lang sa inyo yung alog niya. Ayan. Teka. Ayan o. Ayan o. Diba? Sirang-sira na siya. So, pupukpukin ko lang dito para matanggal natin. Mga paps, kumalas na siya. Ayan. Ayan, pag kumalas ng ganyan, ayan yung thread niya. Ayan, bumaba na siya. Ibig sabihin, pwede nang tanggalin tong ano. Ito. Yung 24. Ayan. Pagtanggal niyan, may washer yan. Baka mawala. Ito. Ayan. Pagsamahin muna natin. Tas, ayan o. Baba na siya. Pwede na nating tanggalin to. Ito. 14. Apat lang yan. Tas matatanggal na yan. Kuha lang tayong 14 mm.
Kaya mga paps, ito yung luma. Ito yung papalit natin. Tingnan nyo. Ayan, sira na talaga siya. Compare mo dito sa ano. Ayan. Ito sira na kaya malaki na yung alog niya. Yung clearance niya pagka iniikot. Kaya yun, papalitan natin ito. So tara, kabit na natin. Ay, mga paps, naikabit na natin. Ayan, tapos na. Ayan. Di ba madali lang? Ngayon, tetestingin naman natin kung okay ba yung pagkakakabit natin. Ayan, test drive muna natin. So ayan mga paps, na test drive na natin. Ito, ipaparking na ulit natin. So okay na, hindi na siya malikot. Tapos hindi na rin siya nakakatakot i-maneho. Kumbaga, kalmado na yung ano niya. <laughs> Kalmado na tong steering wheel niya. Hindi na siya yung malikot na kumakabig-kabig. So, ganun lang mga paps, sa ganitong modelo, sa ganitong L300 na mga ganito, is pag ganun ang ano ang nagiging diferensya is yan, yung center post ang pag ginalaan natin, i-check natin katulad ng ginagawa ko kanina o nung ano, yung tinetesting natin. Pag iniikot mo yung manibela is malaki yung ano niya, malaki yung galaw niya. Kumbaga wala na yung bushing niya, yung bushing nung ano, kumbaga sira na, kaya yung kumakabig-kabig na yung manibela. So mga paps, hanggang dito na lang muna yung video natin. Is ito yung comeback video ko kasi ang tagal kong hindi nakapag-upload ng video. Okay mga paps, God bless atin.